Kami po yung tumutulong kay na Rose Ann. Kalingap. Kayo daw po yung nag, ano ng lupa.
Iyo.
Anong sukat niyan, Tay? Jis?
Just for 15 po.
Jis por 15?
Bayad na, wala na yung pera. Pigbayad daw din daw sa lupa din.
Ka na-scam ka?
Pa yung nagbenta ng lupa. Ay, wala nakapirma doon sa kasulatan. Eh,
Napapirma niya yung mga kapatid.
wala.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mabago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So bago ang lahat mga Kalingap, gusto ko pong i-shoutout ang lahat po ng viewers, lahat po ng supporters, subscribers po ng Team Kalingap sa iba't ibang dako ng mundo, iba't ibang dako ng Pilipinas. Ano, shoutout po sa inyong lahat and sana po ay lahat po kayo nasa mabuting kalagayan po at mag-ingat po tayo palagi mga Kalingap. Ngayong araw po mga Kalingap ay meron tayong magandang bibigyan ng reaction video, bibigyan ng advice at papanoorin mga Kalingap. Dahil sa huling pagbisita po ng Team Kalingap ni Kalingap Rab kila Rose Ann para kumustahin po ang sitwasyon ng magnanay, ay kasama rin po nila mga Kalingap ang isa sa sponsor po ng Team Kalingap galing sa USA na si Tita Marilyn, na ninang po mismo ni Kalingap Rab at ni Jack. At doon nga po mga Kalingap, ano, nalaman po natin na meron po malaking problema si Rose Ann mga Kalingap ng kanyang nanay kaugnay sa lupang binili po nila na balak sanang pagtayuan ng ipapagawang bahay po ng Team Kalingap. Ano nga ba naging problema at bakit tumantong sa ganitong issue mga Kalingap yung nangyari dun sa lupa? So tara, panoorin po muna natin mga Kalingap ngayon yung araw po na pinuntahan nila Kalingap Rab kasama si Rose Ann at ang kanyang nanay doon sa lupang binili ano nila Rose Ann at ang kanyang nanay. Tara, panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Magandang hapon po. Kami po yung tumutulong kay na Rose Ann. Kalingap. At yun nga, kayo daw po yung nag, ano ng lupa.
Iyo, sige na ba dyan?
Tara, tara. Ang bagong lupa ni nanay. Mayaman na si nanay. Nay, may lupain ka na. <laughs>
Baka pwede na patawadan.
May kataid na din si nanay mo harong.
Ah, may katabi na, may kapitbahay na kayo. Malapit lang po sa kalsada?
Malapit lang. Ay, yan, sa kataid ng harong na yun. Uy, yung harong na yun.
Anong sukat niyan, Tay?
10% ah. Sabi ko.
Jis?
Just for 15 po.
Jis por 15? Ito, ano, may bahay baga tayo dyan, oh.
Yung ano yan, tigab yan, oo.
Yung gitna. Yung gitna. Ah, yan pala, oh.
Patay na gabi.
Siga,
Ayun dito mismo. Ito po, yan. Ito mismo. Ah, ito pala mismo. Okay na. Ginamas na pati oh.
Mga Kalingap, nakita nga po natin mga Kalingap yung biniling lupa po nila Rose Ann at ng kanyang nanay na pagtatayuan ng tulong na bahay po ng Team Kalingap. At doon nga po mga Kalingap, nakita po natin na halos okay na po sana mga Kalingap dahil nakausap na rin po personal nila Kalingap Rab yung may-ari o nagbebenta po ng lupa at pinakita na rin po, tinuro yung pong pwesto mismo mga Kalingap ng lupang nabili nila Rose Ann. At nakita po natin na ito ay pinapahanda na, pinapalinisan na. At doon nga mga Kalingap, ay akala po ng lahat ay okay na okay na po mga Kalingap at handa ng pagtayuan ng bahay nila Rose Ann. Subalit ngayon nga po sa huling pagbisita mo ng Team Kalingap, nalaman po natin na nagkaroon po ng problema. Ano nga ba ito? Tara panoorin po natin ulit.
Meron na pong lupa. Kaya lang may problema pa ang lupa namin. Pa pong titulo.
Ay.
Oh, akala ko nag-usapan na po tayo.
Sabi daw po may titulo.
Pagpunta namin doon, wala na.
Hindi, ang ano bang ginawa nyo? Meron na kayong affidavit of ano?
Oh, akala ko nag-ano na.
Wala.
Ay, yung
Hindi po nagawaan.
Deed of sale.
deed of sale?
Sa barangay lang.
Wala po. Sa barangay lang po.
Sabi daw po kasi
Sulat sa barangay.
Pero nagpirma si Kapitan.
Nagpirma po siya. Hindi po, wala.
Why?
Uy, hala, nagbayad na tayo nun.
Bawal daw po yun sa kanila. Kasi
No, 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 it's not. Pwede rin yun. Ipanotaryo mo, Nay. Ang gawin mo, papanitaryo mo, and after that, kumuha ka doon sa LRA yata, Registry of Deed. Meron kasi yung form na kukunin mo, ang pipirma lang si Kapitan at saka dalawang kagawad, pwede mo nang i-transfer.
ay, wala po. Ayaw po nila magpirma.
Hala, baka yung lupa.
Paglupa po daw, hindi sila pwedeng magpirma.
Eh di paano po yung binayad niyo po? Nagbayad na po kayo?
Kaya nga.
Bayad na, wala na yung pera. Pigbayad daw din daw sa lupa din.
What you mean? Na ano ka, na-scam ka?
Hindi naman po, nandiyan po ang lupa.
hindi naman.
Kaya lang po, wala pong titulo.
Sabihin mo na ngayon at may lawyer ako.
Yung titulo po, yung titulo po ay ano, nasa kapatid daw.
Oo.
Kapatid pa daw. Hindi pa daw, hindi nila napapahat.
Kasi ganito yon, mother title kasi yon, pwede mo pa rin i-separate yun. So now, punta ka doon sa DENR or Register of Deeds. Meron kasi yung mga walang papel, yung hindi pa nasa-separate. May form doon na kinukuha. Tanungin ko si attorney mamaya, tsaka si Baloy. Alam nila yun eh. Nakalimutan ko lang yung form na yun. Ang pipirma lang, kapitan at saka dalawang kagawad. Pwede mo nang i-title.
Ibig sabihin, wala kayong nakuha kahit ano, papel na...
Ay, wala po sila. Yun lang halos, puntang barangay, ay ang galing ng barangay.
Papel po sa barangay.
Ang may pirma lang, yung nagbinta ng lupa, yun lang.
Pirma po.
Baka naman iska.
Wala si Kapitan.
Tapos nagpunta ako sa abogado. Hinahanap po yung titulo, hindi daw pwede magpagawa ng notaryo pag walang titulo. Tsaka dapat kasama daw yung may-ari. Kasi magpipir.
Yung mother title nga, oo, yung may-ari.
Hindi naman po sumama dahil wala daw siyang titulo pa.
Panotaryo, tas hingian mo ng ID, ng government ID, para manotaryo.
Baka naman pag napatay na natin ang bahay, bawiin.
Kaya nga.
Yan lang ang mahirap niyan.
Hindi naman pwedeng bawiin dahil wala na yung pera.
Ang gawin mo na, pumunta ka sa ano, sabihin mo lang yung location, eh, ipapakita nila sa'yo yung vicinity map, ipapiprint mo para makuha mo yung kung, and then after that, pumunta ka ng Register of Deeds, makukuha mo yung certified true copy.
Tandaan mo.
<laughs>
<laughs> Tandaan mo yan.
Tandaan mo, bibi.
Panoorin mo ulit.
I-ano mo, i-record mo, bibi.
Kaya pagka dating naman sa assessor's
Oo.
Bibi, baka kung
office, for as long as
Oo.
makalimutan ko.
Patawa talaga.
nagbabayad ka ng amilyar, iyo talaga.
Na?
Patawa talaga si nanay.
I-record mo.
Makakakuha ka.
Ito, mapanood nyo na lang yung vlog. Oh, andito.
Oo, makakakuha ka. Ipapakita nila eh, yung ano, mapa. Kung sino yung owner talaga. Makikita mo doon kung niloko ka or hindi. May vicinity map yun eh. Na meron silang TV, papakita nila, ito ba, ito ba, ganyan.
Sa kanila daw po yun, mana daw po.
Kanila po daw yun.
Mana.
Mana daw yun ng sa kanya.
Inheritance? Mahirap kasi yung mga inheritance eh. Kasi pag inheritance kasi, especially, meron silang mga kapatid.
Oh, marami pa.
Oo.
Tapos hindi pa nahati-hati yon, hindi sila pwedeng
Buhay pa.
Di pa po talaga.
magbenta.
Mm.
And then,
Kaya di pa
Ganun pala nangyari.
oo, hindi pwedeng magbenta, Nay, bago nila matransfer yon, kailangan nila munang i-publish twice.
Oo. Mm.
Ay.
Para malaman nila na wala nang maghahabol. Baka mamaya may anak, kapatid pa sa labas.
May mga anak, may mga kapatid.
No, hindi pwede yung mga anak-anak,
Ay, ang hirap.
Na-stress ka tuloy.
yung mga ano lang.
May problema.
Mga kalingap, ano, napakaganda po mga kalingap ng advices ng ating Team Kalingap at Tita Marilyn sa magnanay na Rose Ann at doon sa kanyang nanay mga kalingap. Ano, yun nga po mga kalingap, narinig po natin yung naging dahilan at yung problema po sa nabili po nilang lupa. Pero ano nga ba mga kalingap ang dapat nating tandaan sa pagbili o bago bumili po tayo ng lupa o property? At ito nga mga kalingap ay makakatulong din po para sa ilan nating mga beneficiaries na sa inaharap ay maaaring bumili rin ng mga lupa na pagtatayuan po ng bahay na tulong po ng Team Kalingap. So batay mga kalingap, ano, sa mga napanood po natin sa nangyari kila Rose Ann at sa kanyang nanay, ay kailangan po natin gumawa ng paraan para maiwasan po hindi na po maulit ang ganitong klaseng insidente o mga pangyayari mga kalingap. Ano nga ba ang mga dapat nating tandaan mga kalingap sa pagbili o bago bumili ng isang lupa o isang property mga kalingap? And so naitanong ko mga kalingap sa aking mga kilalang abogado, sa mga kakilala ko mga kalingap sa local government, na kailangan po nating praktisin bago tayo bumili ng lupa o property. Kailangan nating i-practice mga kalingap ang tinatawag na due diligence. Ano nga ba ang due diligence mga kalingap? Ito ay yung pagiging careful po natin o maingat sa pagbibili po ng mga property na bibilhin po natin mga kalingap para hindi po tayo magkaroon ng problema. So ang una natin dapat tandaan mga kalingap ay alamin po natin, ano, kunwari may nag-alok po sa atin ng property o ng lupa, ang kailangan po nating alamin ay sino ba yung nag-alok sa atin. Ito ba ay may-ari o ito ba ay isang ahente mga kalingap? Siya ba ang authorized na magbenta ng lupa o ng property yung inaalok sa atin? Kailangan nating alamin mga kalingap kung andito pa ba yung may-ari o buhay pa o patay, baka patay na yung may-ari mga kalingap. So yun yung dapat nating alamin sa umpisa mga kalingap. So pangalawa mga kalingap ay kailangan din po nating alamin kung yung inaalok sa ating property o lupa ay may titulo o wala. So kailangan po natin alamin mga kalingap, o kung walang titulo, alamin po natin kung meron ba itong tax declaration man. Kung may tax declaration, kailangan po natin alamin sino ang nakalagay na register po na owner, ng owner po ng property na ito mga kalingap na ating bibilhin. Dahil doon natin mga kalingap malalaman kung yung nag-aalok sa atin o nagbebenta ng lupa sa atin ay siya ba talaga ang lehitimo, na may karapatan na magbenta ng lupang inaalok sa atin. So doon pa lang mga kalingap, ma-verify na po natin kung totoo or legit po yung nag-aalok at inaalok po sa ating property mga kalingap. So yun po yung kailangan nating alamin. Mga unang dapat po nating alamin bago bumili ng isang property. The rest mga kalingap ay mas magandang itanong po natin o ikonsulta po natin sa mga abogado o sa ibang may mga alam po sa local government pagdating po sa bentahan o bilihan po ng mga lupa at property. Dahil marami po ito, mabusisi po ito mga kalingap. Yung binigay ko lamang ay unting paalala lamang po mga kalingap galing sa aking mga kilala at natanungan ng mga abogado at mga nagtatrabaho sa local government. So mag-ingat po tayo palagi mga kalingap. Sabi nga po, practice din natin. Let's exercise due diligence mga kalingap. Kailangan po natin maging maingat sa pagbibili ng mga property para sa bandang huli ay hindi po tayo magkaroon ng problema. So yun lamang po mga kalingap, at sana po ay nakatulong po ang ating reaction video ngayong araw. Maraming maraming po salamat at sana maayos din po nila Rose at ang kanyang nanay ang naging problema sa nabili po nilang lupa. Maraming maraming po salamat mga kalingap, at huwag po natin kalimutan palagi na mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David.
Mr. J. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Team Kalingap Team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.